Minsan ba'y naitanong mo sa sarili, bakit parang mas madalas kang umihi ngayon lalo na sa gabi? O kaya, may pakiramdam ka bang hindi mo maubos ang ihi na parang laging may natitira? Naku, hindi mo ba napapansin na hirap ka na rin minsan simula ng pag-ihi o kaya'y mahina ang daloy nito? Kung nararanasan mo ang mga ito, hindi ka nag-iisa. Libo-libo sa ating mga kababayan, lalo na't sumasampa na sa edad sixty pataas, ang nakakaranas ng ganitong mga problema. Ito ang masakit na katotohanan. Maraming lalaki ang dumaranas ng pagbabago sa kanilang prostate habang tumatanda. At kung minsan, nauuwi ito sa mas malalang kondisyon tulad ng benign prostatic hyperplasia o B P H o mas grabe pa, cancer. Ang pinaka nakakatakot dito ay hindi natin alam na ang ilang araw-araw nating ginagawa, ang mga nakasanayan nating pagkain at gawi, ay unti-unti pala nating sinisira ang ating prostate. Ngunit may lihim na gusto kang ibunyag ang isang batikang doktor sa prostate, isang sikreto na makakatulong upang pigilan ang paglala ng iyong kondisyon. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang pang-araw-araw na gawi na sinasabi ng mga eksperto na dapat nating itigil agad upang maprotektahan ang ating prostate at magkaroon ng mas masaya at malusog na buhay. Manatili hanggang sa huli dahil may ipapakita ako sa inyo na talagang magugulat kayo. Simulan natin sa unang gawi na sinasabi ng mga doktor na kailangan natin pigilan, at ito ay ang labis na pagkain ng pulang karne at mga processed na pagkain. Alam kong masarap ang longganisa sa umaga, ang chicharon bilang pulutan o ang liempo sa handaan. Para sa marami sa atin, bahagi na ito ng ating kulturang Pinoy. Ngunit ayon sa mga pag-aaral, ang sobrang pagkain ng pulang karne, lalo na ang mga pinrosesong tulad ng hotdog, tocino at cured meats, ay maaari magdulot ng pamamaga sa katawan. Ang pamamaga na ito ay isang pangunahing salarin sa maraming sakit at kasama na rito ang paglobo ng prostate. Isipin nyo, ang prostate ay isang maliit na glandula na mahalaga para sa reproductive health ng lalaki. At kapag ito ay namamaga, nagdudulot ito ng discomfort at iba pang problema sa pag-ihi. Ang mga processed na pagkain naman ay puno ng preservatives, trans fats at sodium na hindi lang nakasama sa puso at ugat, kundi nagpapahirap din sa trabaho ng ating prostate. Ang mga kemikal na ito ay nagiging sanhi ng oxidative stress sa loob ng katawan na parang kinakalawang ang ating mga selula kasama na ang mga selula ng prostate. Sa halip na palagi ang karne, subukan natin kumain ng mas maraming isda, lalo na ang mga mayaman sa omega three fatty acids tulad ng salmon, mackerel o bisugo.
Ang mga isdang ito ay may anti-inflammatory properties na makakatulong protektahan ang iyong prostate. Masarap din ang chicken breast basta hindi balat o kaya'y mga gulay at prutas na sagana sa antioxidants. Halimbawa, sa susunod na kakain ka ng almusal, subukan mo kayang palitan ang longganisa ng pritong isda o kaya'y scrambled eggs na may kasamang kamatis at sibuyas. Kung magluluto naman kayo ng hapunan, imbes na adobo na puro karne, bakit hindi mo subukan ang pinakbet o sinigang na isda? Ang mga pagbabagong ito ay tila maliit lang, ngunit sa paglipas ng panahon, malaki ang magiging epekto nito sa kalusugan ng iyong prostate. Isipin mo na lang na bawat kutsara ng gulay na kinakain mo ay isang hakbang patungo sa isang mas malusog na ikaw. Hindi naman ibig sabihin na totally iwasan ang paborito mong tapa o lechon. Ang punto lang ay bawasan ang dalas at dami. Ang moderasyon ang susi. Ang pagiging mindful sa ating kinakain ang pinakamalaking tulong na maibibigay natin sa ating prostate. Ang isang mangkok ng gulay tulad ng talong, kalabasa o ampalaya na madalas natin makikita sa ating mga palengke ay puno ng bitamina at mineral na panlaban sa pamamaga. Ang mga gulay na mayaman sa lycopene tulad ng kamatis ay kilala rin na nakakatulong sa prostate health. Pwede mong gawing salad ang kamatis o kaya isama sa paborito mong ulam. Ang mahalaga ay magdagdag tayo ng mas maraming gulay at prutas sa ating pang-araw-araw na diet. Ang paglipat mula sa matatabang karne patungo sa mas lean na protina at gulay ay hindi lamang para sa prostate mo, kundi para sa pangkalahatan mong kalusugan. Magiging mas magaan ang pakiramdam mo, mas energized at mas handa sa mga hamon ng araw. Ang bawat pagpili sa pagkain ay isang pamumuhunan sa iyong kalusugan sa hinaharap. Tandaan, hindi lang ito tungkol sa pagtigil ng masamang gawi, kundi sa pagpapalit nito ng mas nakakabuting alternatibo. Kaya sa susunod na ikaw ay kakain, isipin mo ang iyong prostate at piliin ang mga pagkain na magbibigay sustansya at hindi makakasira. Ang pangalawang gawin na dapat nating itigil ay ang hindi pag-inom ng sapat na tubig o ang madalas na dehydration. Simple lang pakinggan, di ba? Pero marami sa atin ang nakakalimot dito. Ang tubig ay parang gasolina ng ating katawan. Kapag kulang tayo sa tubig, nahihirapan ang ating mga organs kasama na ang prostate na gampanan ang kanilang mga tungkulin. Ang prostate na matatagpuan sa ilalim ng pantog ay konektado sa urinary system. Kapag kulang ka sa tubig, nagiging concentrated ang iyong ihi. Ibig sabihin, mas marami itong toxins at mineral na maaring makairita sa pantog at sa prostate.
Ang paulit-ulit na iritasyon na ito ay maaari magdulot ng pamamaga at kalaunan ay paglobo ng prostate. Isipin mo kung ang iyong katawan ay isang makina, ang tubig ang langis na nagpapatakbo dito na maayos. Kung kulang ka sa langis, ang makina ay magiging mainit, mag-iingay at kalaunan ay masisira. Ganito rin ang ating katawan. Ang tamang pag-inom ng tubig ay nakakatulong na ma-flush out ang mga toxins sa katawan, mapanatili ang healthy flow ng dugo at suportahan ang kidney function na direktang nakakaapekto sa urinary health. Maraming matatanda ang umiiwas uminom ng tubig sa gabi dahil ayaw nilang paulit-ulit na bumangon para umihi. Ngunit ang pagpigil sa pag-inom ng tubig sa buong araw ay mas nakakasama. Ang solusyon ay hindi ang bawasan ng pag-inom ng tubig, kundi ang i-adjust ang iyong drinking schedule. Subukan mong uminom ng mas maraming tubig sa umaga at sa tanghali at bawasan na lang ang pag-inom ng tubig ilang oras bago matulog. Magkaroon ng habit na maglagay ng baso ng tubig sa tabi ng iyong kama o kaya isang tumbler sa iyong mesa para lagi mong nakikita at naalala. Sa mainit na klima ng Pilipinas, lalong-lalo na napakahalaga ang pag-inom ng sapat na tubig dahil sa mabilis tayong ma-dehydrate. Tandaan, hindi lang sa pagkauhaw mo malalaman na dehydrated ka. Kung ang ihi mo ay madilaw at may malakas na amoy, tanda ito na kulang ka sa tubig. Ang tamang kulay ng ihi ay parang light straw, yellow o halos walang kulay. Ang sapat na hydration ay hindi lang nakakatulong sa prostate kundi pati na rin sa iyong balat, digestive system at energy level. Kapag hydrated ka, mas magiging maayos ang daloy ng lahat ng iyong bodily functions. Kaya, simulan na ngayon ang pag-inom ng sapat na tubig.
Kung nahihirapan kang uminom ng plain water,
Subukan mong lagyan ng hiwa na pipino, lemon, o dahon ng mint para magkaroon ng kaunting lasa. Ang importante ay uminom ka ng sapat na tubig araw-araw. Ang pagbabagong ito ay napakasimple, ngunit ang epekto sa iyong prostate at pangkalahatang kalusugan ay napakalaki. Ngayon na napag-usapan natin ang tamang pagkain at pag-inom ng tubig, dumako naman tayo sa susunod na mahalagang gawi. Ang pangatlong gawi na dapat nating pagtuunan ng pansin ay ang pagkakaroon ng sedentary lifestyle o ang kawalan ng pisikal na aktibidad.
Naunawaan ko na habang tayo ay tumatanda, mas gusto nating magpahinga at manatili sa bahay. Marami sa atin ang mas gusto ng umupo sa tumba-tumba, manood ng T V o makipagkwentuhan sa mga kapitbahay. Subalit, ang pagiging hindi aktibo ay isa sa mga malaking banta sa kalusugan ng prostate. Kapag hindi tayo gumagalaw, bumabagal ang sirkulasyon ng dugo sa ating katawan, kasama na ang sa pelvic area kung saan matatagpuan ang prostate. Ang mahinang sirkulasyon ay nagpapahirap sa paghatid ng nutrients at oxygen sa prostate at sa pag-alis ng mga toxins. Nagresulta rin ito sa pamamaga at paglubo ng prostate. Isipin mo na lang ang isang ilog na hindi umaagos. Nagiging stagnant ito at nagiging breeding ground ng dumi at bakterya. Ganito rin ang ating katawan. Ang physical activity ay nakakatulong sa pagpapabuti ng blood circulation, pagpapalakas ng immune system, at pagpapababa ng level ng stress hormones na lahat ay may positibong epekto sa prostate health. Hindi naman kailangan na maging marathon runner o magbuhat ng mabibigat na timbang. Ang simple at regular na paggalaw ay sapat na. Magsimula sa paglalakad. Maaari kang maglakad-lakad sa parke, sa paligid ng iyong bahay o kaya sa mall kung mainit ang panahon. Kahit thirty minuto lang ng mabilis na paglalakad, limang beses sa isang linggo ay malaki na ang maitutulong. Kung hindi mo kayang gawin ito ng tuloy-tuloy, hatiin mo sa ten minutong sessions, tatlong beses sa isang araw. Halimbawa, maglakad ka sa umaga habang nagsusuklay ang araw, pagkatapos kumain ng tanghalian at bago magtakip silim. Kung may alaga kang aso, mas maganda dahil magiging kasama mo siya sa iyong paglalakad. Bukod sa paglalakad, subukan din ang iba pang light exercises tulad ng gentle stretching, yoga o tai chi. Ang mga gawaing bahay tulad ng paglilinis, paghaharden o pagluluto ay nakakatulong din sa paggalaw ng katawan. Ang paghaharden, halimbawa, ay hindi lang nakakapagpaaktibo kundi nakaka-relax din at nakakapag-enjoy ka pa ng sariwang hangin at sikat ng araw. Isipin mo na lang ang benepisyo na pagkakaroon ng sarili mong gulayan habang nag-ehersisyo ka. Maaari ka ring sumali sa mga exercise group para sa seniors sa inyong barangay o simbahan. Maliban sa makakagalaw ka, makakasalamuha ka pa ng ibang tao na makakatulong din sa iyong mental health. Ang importante ay huwag kang manatili lang sa isang pwesto ng matagal. Kung nakaupo ka ng matagal, tumayo ka paminsan-minsan, mag-unat at maglakad-lakad. Ang paggawa ng maliliit na pagbabago sa iyong daily routine ay makakapagdulot ng malaking pagkakaiba sa iyong prostate health.
Ang pagiging aktibo ay hindi lang para sa physical na kalusugan, kundi para na rin sa mental at emosyonal na kapakanan. Mas magiging masigla ka, mas maganda ang iyong mood, at mas matutulog ka ng mahimbing. Kaya ilagay sa iyong isip na ang bawat galaw ay isang pamumuhunan para sa iyong prostate at sa iyong kalusugan sa kabuuan. Ngayon naman, dumako tayo sa pang-apat na gawi na hindi lang nakakaapekto sa prostate, kundi sa buong pagkatao, at ito ay ang chronic stress at kawalan ng sapat na tulog. Sa Pilipinas, hindi maiwasan ang stress. Mga problema sa pamilya, pinansyal o kahit na simpleng traffic ay nakakapagdulot ng stress sa ating katawan. Kapag stress tayo, ang ating katawan ay naglalabas ng stress hormones tulad ng cortisol. Ang sobrang cortisol sa katawan sa matagal na panahon ay maaring magdulot ng pamamaga, hindi lang sa prostate, kundi sa buong katawan. Bukod pa rito, ang stress ay nakakaapekto sa ating hormonal balance na direktang konektado sa kalusugan ng prostate. Isipin mo, kapag ikaw ay balisa, ang iyong prostate ay balisa din. Hindi lang yan, ang stress ay madalas ding magdulot ng problema sa pagtulog. At ang kawalan ng sapat at mahimbing na tulog ay isa ring malaking problema. Ang tulog ay oras ng pagpapahinga at pagre-repair ng ating katawan. Kung kulang ka sa tulog, hindi nakakapag-regenerate ng maayos ang iyong mga selula, nagiging mahina ang iyong immune system at lalong bumibilis ang proseso ng pagtanda at pagkasira ng mga tissues. Ayon sa mga eksperto, ang kakulangan ng tulog ay nagpapataas din ng risk sa mga prostate issues. Kaya ano ang maaari nating gawin? Una, matuto tayong mag-manage ng stress. Hindi natin maiiwasan ang stress, pero maaari nating kontrolin kung paano tayo magre-react dito. Subukan ang relaxation techniques tulad ng deep breathing exercises, simpleng paghinga ng malalim, pagpigil ng hininga ng ilang segundo at dahan-dahang pagbuga ay malaking tulong sa pagpapakalma ng isip at katawan. Maaari ka ring mag-pray o mag-meditate, magbasa ng libro, makinig ng nakaka-relax na musika o makipag-usap sa isang pinagkakatiwalaang kaibigan o kapamilya. Maglaan ka ng oras para sa mga bagay na nakakapagpasaya sa iyo, kahit ilang minuto lang sa isang araw. Pagdating naman sa tulog, napakahalaga ng regular at sapat na tulog. Layunin ang seven to nine oras ng tulog bawat gabi. Magkaroon ng consistent sleep schedule. Subukan matulog at gumising sa parehong oras araw-araw kahit weekend. Iwasan ang kape at caffeine sa hapon at gabi. Iwasan din ang paggamit ng gadgets tulad ng cellphone o tablet bago matulog dahil ang blue light na ibinibigay nito ay nakakaistorbo sa produksyon ng melatonin, ang hormone na tumutulong sa atin upang makatulog. Gawing madilim, tahimik at malamig ang iyong kwarto. Kung hirap kang makatulog, subukan ang warm bath bago matulog o uminom ng isang basong gatas.
Tandaan, ang pagpapahinga at pagpapahupa ng stress ay hindi luho, kundi isang pangangailangan para sa iyong kalusugan. Ang isang well-rested at relaxed na katawan ay mas resilient laban sa sakit, kasama na ang prostate problems. Hindi lang ito tungkol sa dami ng oras ng tulog, kundi sa kalidad din nito. Ang kalmadong isip ay nagdudulot ng kalmadong katawan at yan ay magandang balita para sa iyong prostate. Ngayong napag-usapan na natin ang apat na pangunahing gawi na dapat baguhin, dumako naman tayo sa panglima na madalas nating binabaliwala. Ngayon, narito ang panglimang gawi na dapat natin itigil para sa kapakanan ng ating prostate. Ang labis na pagkonsumo ng matatamis na inumin at pinrosesong carbohydrates. Alam kong tayong mga Pinoy mahilig sa matatamis. Mula sa ating kape sa umaga na may maraming asukal, sa soft drinks na kasama sa bawat meal hanggang sa mga paborito nating kakanin tulad ng suman, puto at biko o mga matatamis na pastry. Napakasarap nga, pero ang labis na asukal at refined carbs ay may masamang epekto sa ating prostate. Kapag kumakain tayo ng sobrang asukal, mabilis itong nagiging glucose sa ating dugo. Ang mabilis na pagtaas ng blood sugar ay nagdudulot ng inflammation o pamamaga sa katawan. At tulad ng nabanggit ko kanina, ang pamamaga ay isa sa mga pangunahing sanhi ng paglobo ng prostate at iba pang problema. Bukod pa rito, ang labis na asukal at refined carbs ay nag-aambag sa pagtaas ng timbang, pagkakaroon ng diabetes at iba pang metabolic issues. Obesity at diabetes ay kilalang risk factor para sa prostate cancer at B P H. Isipin mo, ang bawat baso ng soft drinks ay parang isang kutsarang pamamaga na idinagdag mo sa iyong prostate. Ang mga matatamis na inumin ay walang nutritional value, puro asukal at empty calories. Ganito rin ang mga pinrosesong carbohydrates tulad ng puting tinapay, white rice kung sobra, at mga pasta na gawa sa refined flour. Mabilis itong nako-convert sa asukal sa katawan na nagdudulot din ng insulin spikes at inflammation. Ang mga pagkain ito ay kulang sa fiber, bitamina at mineral na kailangan ng ating katawan upang gumana ng maayos. Kaya ano ang alternatibo? Palitan ang soft drinks ng tubig. Alam kong paulit-ulit na ito, pero ito talaga ang pinakamabuting inumin. Kung gusto mo ng lasa, subukan ang fruit-infused water, lagyan ng hiwa ng lemon, pipino o kalamansi.
Para sa mga kakanin, kainin ng may moderasyon. Dati, isang buong bilong na ubos mo. Ngayon, subukan mong isang piraso lang. Mas mabuti kung pipiliin mo ang mga prutas bilang panghimagas tulad ng mangga, saging o papaya. Ang mga prutas ay natural na matamis at puno pa ng fiber at antioxidants. Kung mahilig ka sa tinapay, subukan ang whole wheat bread sa halip na white bread. Para sa kanin, subukan ang brown rice o kaya'y bawasan ang portion size. Ang pagbabawas ng asukal at refined carbs ay hindi lang makakatulong sa iyong prostate, kundi sa iyong pangkalahatang kalusugan. Mas bababa ang iyong timbang, magiging stable ang iyong energy level at bababa ang risk mo sa diabetes at sakit sa puso. Mas magiging masigla ka at mas handa sa mga hamon ng araw. Tandaan, hindi ito tungkol sa pag-alis ng lahat ng matamis sa iyong buhay, kundi sa pagiging mindful at paggawa ng mas matatalinong pagpili. Ang bawat pagbabago, gaano man kaliit, ay isang malaking hakbang patungo sa isang mas malusog na prostate at mas mahabang buhay. Kaya mga minamahal kong kababayan, narito ang limang gawin na dapat nating itigil o baguhin upang maprotektahan ang ating prostate. Ang labis na pagkain ng pulang karne at processed foods, ang hindi pag-inom ng sapat na tubig, ang pagkakaroon ng sedentary lifestyle, ang chronic stress at kawalan ng sapat na tulog, at ang labis na pagkonsumo ng matatamis na inumin at pinrosesong carbohydrates. Ang mga gawin na ito, bagamat tila simple, ay may malaking epekto sa kalusugan ng ating prostate sa paglipas ng panahon. Naaalala mo ba ang sinabi ko sa simula na may sorpresa sa huli? Well, ang sorpresa ay ito. Ang solusyon sa problema ng prostate mo ay hindi pala nasa mamahaling gamot o komplikadong operasyon. Kadalasan, nasa mga simpleng pagbabago lang pala sa ating araw-araw na pamumuhay. Ang doktor ay hindi lang nagudyok sa atin na ihinto ang mga masasamang gawi. Sila rin ang nagpapaalala sa atin na ang kapangyarihan upang gumaling at manatiling malusog ay nasa ating mga kamay. Nasa bawat desisyon natin sa pagkain, sa paggalaw, sa pamamahinga at sa kung paano natin haharapin ang buhay. Isipin mo na lang ang ginhawa na mararamdaman mo kapag hindi mo na kailangan paulit-ulit na bumangon sa gabi para umihi, o ang confidence na dala ng malakas at tuloy-tuloy na daloy ng ihi. Ang mga pagbabagong ito ay magbibigay sa iyo ng mas mataas na kalidad ng buhay, mas mahabang oras para makasama ang iyong pamilya at mga apo, at mas maraming enerhiya para sa iyong mga paboritong gawain. Huwag nating hintayin na lumala ang sitwasyon bago tayo kumilos.
Ang preventive care ay mas mabuti kaysa sa pagpapagaling. Ang bawat hakbang, maliit man o malaki, ay isang pamumuhunan sa iyong kalusugan sa hinaharap. Tandaan, hindi ka nag-iisa sa laban na ito. Marami sa ating mga kababayan ang nararanasan ang parehong hamon at ang pagbabahagi ng kaalaman at suporta ay makakatulong sa ating lahat. Kaya magsimula na ngayon. Hindi kailangan na gawin lahat ng sabay-sabay. Pumili na isa o dalawang gawin na sa tingin mo ay madaling baguhin at simulan doon. Halimbawa, simulan mo sa pag-inom ng walong basong tubig araw-araw o kaya maglakad ng thirty minuto tatlong beses sa isang linggo. Unti-unti, habang nasasanay ang iyong katawan, magdagdag ka pa ng ibang pagbabago. Ang pagiging pasensyoso sa iyong sarili at ang pagdiriwang ng bawat maliit na tagumpay ay mahalaga. Ang iyong prostate at ang iyong buong katawan ay magpapasalamat sa iyo. Ang mga pagbabagong ito ay hindi lang para sa ngayon, kundi para sa iyong mga darating pang taon. Ito ay para sa isang buhay na puno ng sigla, kalayaan at kasiyahan sa bawat edad. Kung may natutunan ka sa video na ito at kung sa tingin mo ay makakatulong ito sa iba, ibahagi mo ang iyong mga iniisip at karanasan sa comment section sa ibaba. Gusto naming marinig ang iyong kwento at makatulong sa isa't isa. Paki-like din ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang nakakatulong na content na tutulong sa iyo na mamuhay ng masaya at malusog sa bawat edad. Maraming salamat sa panonood at tandaan, ang iyong kalusugan ay iyong kayamanan.